Mapagpalang araw, mga kapaders! Welcome na naman kayo sa aking channel. Ito nga pala ang aming isla sa Quezon. Ayan, mahaba na rin ang araw, mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 5 na ng hapon. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa vlog na aking upload sa YouTube. Ito nga pala aking kasamahan, si Kadivers Ingo, Kadivers Rico, at saka aming water boy, si Roy. Malayo nga pala aming pupuntahan, papuntang Camarines Norte. Babalikan namin yung aming pinagkapana ng maraming lapu-lapu, sana may bagong tabi. Malakas na rin ang habagat, mga kapaders, delikado baka may bagong tabing isda doon. Ito nga pala mga kasamahan ko, masaya, papunta kami laot habang kami nagbabiyahe. Nagkukwentuhan, nagbubutugan habang nag-istoryahan. Abang-abang na lang sa aming pagdive mamaya. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Dito na kami sa Bahura, panibagong sisid, panibagong adventure tayo. Uy, na ito, bibiya agad nagpakita, unang pana. Lagata ka dyan. Pang-ihaw or pambinta, pwede rin, mga kapaders. Pag maraming bibiya, pambinta, pero pagkakaunti, pang-ulam na laang bukas. Masarap tong inihaw, pang-ulam sa nilagang kanggos. Yun, maganda dito, malinaw ang dagat, malinis, walang kulapo. Naroon may nakasuot, bibiya uli, pangalawang pana. Pisngi ang tama. Salamat Lord na marami na naman. Habagat na ang hangin, kaya lang di pa sinong malakas, kaya pa ng bangka natin lumaot. Kaya pinuntahan ko na ito kaagad, sana may lapu-lapu ditong bagong tabi. Hanap tayo ulit, mga kapaders. Oy, na ito, taligbago, malapad. Pwede itong pandagdag. Lagata ka dyan. Taligbago, nahan kayang kasamahan na ito. Ating hanapin, baka meron rin sa butas na kasuot laang. Na itong kasamahan, kanuping. Huli ka dyan. Nakasuot na naman sa madilim na butas. Bilib talaga ako sa butas, makapang-akit. Kahit madilim ang butas, lagi nakasuot ang ulo ng isda. Maganda ang bagong tabing isda dito sa Bahura. Naroon pa, mayroon pang isang taligbago. Ay, kontento na ito. Pandagdag, huwag kang malikot. Huli ka dyan. Dalawang taligbago, isang kanuping, pero iisa ang presyo, 130. Wala yata lapu-lapong bagong tabi, pero ayos na, importante may isdang panain. Makakasumpong na tayo ng lapu-lapu dyan pag tayo sige langoy. Na ito may nakasuot, malaking surahan. Lagata ka dyan, labas. Uy, nagpanlabo na ang butas, huwag sanang makabunot. Ay, nakabunot pa, mga kapaders, sayang pa. Hindi pati makita ang butas, madilim na naman. Na ito na, malinaw na, mga kapaders. Doon ko patama sa ating tinamaan ng unang pana natin.
Lagata ka, huli ka na. Huwag sana uli makabunot. Lumabas ka na dyan, pahuli ka na sa akin. Pandagdag pambinta. Maganda at malaki ang surahan dito sa bahura. Galing itong kalaliman. Puknit na bahura lang ito. Ito ay napaikutan ng buhangin itong bahura. Ang kagandahan dito at walang kulapo. Hanap tayo uling isdang mapana. Dito sa butas atin silipin, parang may nakasuot na isda. Na ito may ulo nakalabas. Anong isdain kaya ito? Taligbago mga kapaders. Nakasuot, palibasa maliwanag ang buwan, natakot yata sa akin. Hanapan ko pa doon sa butas, baka may kasamahan pa ito, baka may kaasawa. Hanap tayo uli. Na ito, malaking bibiya, ortibos. Huli ka dyan. Ayos na ito. Makadrin siya naman tayo ng tigkakaunti na naman. Masaya na naman kami mga kapaders. May pambigas lang, may pangulam. Ayos na, kontento na. Hanap tayo uli. Oras nga pala ngayon, alas 7:30. Maaga pa. Ohoy! Na ito, sabi na. Makakatsamba lang tayong lapu-lapu. Huli ka dyan. Buhay na mano, lapu-lapu naman mga kapaders. Dito sa dating bahura ating pinagpapanaan ng maraming lapu-lapu. Nakachamba tayo ng isa na naman. Sana may kasamahan pa ito. Salamat Lord na marami na naman. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Uy, na ito, taligbago. Huli ka na naman sa akin. Ayos tong pandaradagdag. Ito nga palang isdang masarap sinabawan, masarap ding makatinik. Pag kayo nakabi ng ganito klaseng isda, mag-ingat kayo paglinis. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Pakita lang kayo sa akin. Nahan isda dito, pakita kayo. Wala ditong isda mga kapaders. Dito sa butas, naroon may nakasuot. Sungkitin ko muna. Yun. Oh, di lumabas lugod sa kabilang butas. Ating ikutan mga kapaders. Wala dito, nahana kaya yun. Ay, na ito, taligbago. Huli ka na naman. Yan ang kagandahan mga kapaders pag habagat na. Natabi na ang taligbago sa bahura, galing kalaliman na naman. Mga nangitlog na yan galing kalaliman, kaya nagtabi na puntang babaw. Na ito pa, taligbago uli. Isang paro-paro dito ako sa taligbago. Bumalagbag ka, maludubol pa ang paro-paro at maliit na nga ni, mahuhuli pa. Bago kami sumisi dito sa bahura, naghulog muna ako ng barya, pinakang alay dito sa bahura. Pag marami kayang panain sa bahura, pag hindi nag-alay ng barya, natampo mga kapaders, nawawala ang panain na ito. Isdang may balbas, timbungan, first class isda mga kapaders. Itong bahurang ito, ito'y pag-ita ng isla namin sa kanang Camarines Norte. Malayo mga kapaders, mga 3 oras na biyahe. Ito nga palang bahurang ito, ang lalim, 20 pa. Malalim pa ito aming sinisisid mga kapaders, hindi pa ito babaw. At ang kanto na ito, hinulugan ng lambat ng buli-buli.
Taligbago. Ito mga kapaders, estimate ko pag ito kalaking taligbago, mga 6 na piraso 1 kilo. Baka mga 5 piraso nga laang. Iba na ang klima ng dagat pag nasa malalim na, medyo malamig na. Na ito, malaking nukos, hirit ng langoy, huwag kang mag-ibabaw, eh, mahangri pa ito. Uy, mailap mga kapaders, palibasa maliwanag ang buwan, nakita yata ako, hindi ko kaya napansin kagad. Nagitla din ako kanina dito, nung lumapit sa akin. Naroon na, malayo na mga kapaders, at malalim pa naman ito. Ay ha, malanukos ito. Palapit ka sa akin. Magpalapit ka laang, anti man papanahin kita kaagad. Kunti pa. Sala, hindi tinamaan mga kapaders, utrohin natin. Ayan, pinangihina na. Mapagod ka din. Malaking nukos ito. Salamat Lord. Malaking biyaya rin. Estimate ko ito, baka ito mga 1 kilo't kalahati. Pero ang the best, timbangan talaga, mayroon pang estimate. Nakikita ninyo ang kulay ng dagat, iba ang kulay na. Ganyan ang kulay ng dagat pag nasa malalim na mga kapaders. Madilaw ang kulay. Na ito pa, samaral, naglalangoy papuntang bahura, galing buhanginan. Oy, mailap lang mga kapaders, bumalagbag ka lang. Sige, balagbag pa. Ito na lang nukos, pangalawang pana, pandagdag pambinta. Tirinta. Sayang yung samaral mga kapaders, tinuplasan. Nakatalikod kayong samaral kaya sayang pa, malaki pa naman. Pag anong ayaw magpalapit, huwag nang pilitin, baka masaktan laang. Para ding relasyon, pag ayaw magpalapit, ibig sabihin may iba na yun. Na ito mga kapaders, kanuping. Huli ka ngayon. Ayos to, malaking kanuping mga kapaders. Estimate ko mga kalahating kilo. Sa mga nagre-request dyan, estimate naman daw aking gagawin. Hanap tayo uling isda. Pakita kayo na ito kanuping ay may tama na ito. Pinana ko na lang mga kapaders, ito may tama na oh. Baka ito nakabuot kay Kadivers Rico, pag hindi kay Kadivers Ingo. Buti na lang at nakita ko pa. Oh, may malaking kahoy dito. Nasa malalim na kami naglalangoy, baka ito mga 25 di pa or 30 di pa. Na ito, kanuping uli mga kapaders. Giti ka dyan. Iba na ang klima ng dagat dito sa ilalim, parang may lok na tabang. Nagwiwiri-wiri ang kulay sa camera. Mabalik kami doon sa parteng babaw sa 20 di pa. Yun, dito na kami sa parteng babaw. Baka ito mga 18 di pa. Hanap tayong isda. Na ito, kanuping, malaki na rin. Sana magitik. Yari ka dyan. Maganda ang sukat dito ng kanuping, malaki. Matimbang kaya pag malaki ang isda. Ilang piraso laang, sobrang 1 kilo. Andito sa butas, may naglabo. Anong isdain kaya yun? Oy, sibungin mga kapaders, laki! Nahan kayang ulo kaya na ito? Dito sa kabilang butas, ating iikutan mga kapaders, nakachamba tayo. Papasiguruhin ko pagpana na ito. Huhu. Salamat Lord. Malaking sibungin, oversize. Pag sinabing oversize, sobrang 1 kilo mga kapaders. Marami-marami itong pambigas bukas. Salamat Lord na marami. Nakachamba tayo ng malaking lapu-lapu na naman. Sana may makasamahan pa ito para mahuli ko pa. Iba na ang kulay ng sibungin pag nasa malalim mga kapaders, nag-iitim-itim, nag-aalatigre ang kulay. Nakakilabot mga kapaders. Malabo-labo ang tubig dito sa malalim. Na ito isda.
Giti ka dyan, kanuping. Ay inay, nahanap kayo kasamahan ko. Nasaan na kayo? Nandito na ako sa panganto, malalim na ito, ibang kulay ng dagat. Hahanapin ko yung kasamahan ko, baka dito mayroong malaking pating dito sa bahura. Mali pa naman ang mga butas. Naandito sa butas, atin silipin. Madilim talaga. Uy, naroon, isda, naglampas. Lagata ka dyan. Iba talaga ang baril talaga ng Fernando ko. Mabilis kumasa at mabilis din tumargit. Ito nga palang isdang lambingan kung tawag sa amin or suga. Masarap itong sinabawan para itong kasing sarap ng ating pagmamahal sa ating mga minamahal. Hanap na naman tayo. Na ito. Woohoo! Oversize na naman na sibungin. Malaki mga kapaders. Pasiguro ulit pagpana para di makatakas. Gitik. Sentido ang tama. Salamat Lord. Sabi ko na, andito lang pala ang Lapu Lapu na naman sa ating bahurang pinagpapanaan ko. Andito pala sila nakapisto sa kabilang kanto. Wala doon sa pinagpapanaan ko ng maraming isda. Nakakatuwang mamana pag ito kalaki ang sibungin. Hanapan ko uli, sana mayroon pang kasamahan. Nahan kaya ang kasamahan na iyon. Ating hanapin. Nandito, taligbago. Nasa butas. Lagata ka. Pandaradagdag pambinta. Ayos na ito. Hanap tayo uli ng isdang mapana. Pakita na naman. Dito sa butas, naroon, surahan mga kapaders. Buti abot ng pana natin kahit malalim ang butas. Ang butas kahit babaw yan, kahit malalim yan, pagpipilitin, kahit gaano kalalim yan, pag abot ng pana. Lumabas ka na dyan sa butas, pahuli ka na sa akin. Ayos itong pandaradagdag. Ayaw lumabas mga kapaders. Aroy, nabot na yata. Oy, sayang pa. Ito na laang, mag-asawang nukos. Itong unahin kong malaki-laki mga kapaders. Sayang isa nakatakas. Wala yung kasamahan ko kaya malayo mga kapaders. Ito lagitik natin nukos. Pangatlong pana, ayos ng pampinta. Dito nga pala sa amin, nagtaas ang presyo ng nukos, 180 na. Na ito na naman ang butas, talagang hamal kang butas ka. Naroon isda nakasuot mga kapaders. Dalagang bukid, nasa dagat. Lagata ka dyan, gitik natin. Madalang lang dito ang dalagang bukid pero malalaki naman. Hanapan ko pa, sana mayroon pang kasamahan. Na ito, dilawan na isda mga kapaders, saging-saging. Or tagpian. Kaya ito tagpian, may tagpi na itim sa tagiliran. Awan ko lang sa ibang lugar kung ang tawag nyo dito mga kapaders. Ito ang isdang masarap sinabawan. Ang taba na ito ay kulay orange. Hanap tayo ulit na naman. Pakita lang kayo sa akin. Ohoy! Na ito, malaking kanuping. Sentido ang tama. Gitik mga kapaders. Ayos na ito, yung laki na ito. Salamat na marami naman dito sa Bahura. May isda pala dito. Matagal na rin, hindi ko ito nabalikan. Bihira ko itong puntahan, malayo kaya mga kapaders. 3 oras sa biyahe bago makarating sa Bahura dito. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Naroon, barakang Bicol. Ating plangkitahan sa tayong. Huli ka dyan.
Ito, Barakang Bicol, grouper mga kapaders. Kaya ito tinawag na Barakang Bicol, malapit na sa Bicol, sa Camarines Norte. Kasama rin ito ng presyo ng surahan, 150 itong Barakang Bicol na ito. Hanap tayo uli, baka meron pang kasamahan. Oh, hoy, na ito. Malaking sibungin uli. Sentido ang tama na naman, naudog palan. Hoy, ayos ito, ginhawa sa damdamin pag nakakapanag ito kalaking isda mga kapaders. Ang kagandahan kaya sa Lapu-Lapu, maganda ang presyo, first class na isda pa. Lord, sana may kasamahan pa ito, aking hahanapin. Hanap tayo uli, sana mayroon pa, pakita lang kayo sa akin. Oh, hoy, na ito na naman uli mga kapaders. Sibungin uli na naman or lapu-lapu. Pasiguro uli. Hindi nagitik. Medyo napataas ang tama ng pana ko. Huwag sanang makapunit laang. Ayan, dahan-dahan ang kibo mga kapaders. Huwag kang mapulyang, huwag kang mapulyang. Makakapunit ka, masama ang tama, labit. Dadakutin ko na ito, baka makatakas pa. Sarap talagang pumana ng lapu-lapu. Hanapan ko uli, baka may kasamahan pa. Na ito, kanuping. Malapad na ito, panain ko. Dito sa parteng katawan. Huli ka dyan, naudog. Yan ang kahinaan ng mga isda pag nauudog, kahit anong laki, walang kapalag-palag. Hindi nakakibo ang isda. Na ito pa, taligbago na naman, ay madulnok, malikot. Tinamaan pa rin kahit malikot ang isda sa ilalim. Pandaradagdag, taligbago, ang isdang masarap makatinik at masarap ding iulam. Hanap pa tayong isda, pakita pa. Naroon. Woohoo! Lapu-lapu ulit mga kapaders, malaki na naman. Mataan tama. Hindi pa nagitik, di bali, huwag lang makabunot. Ay sala, nakailag pala yun mga kapaders, sa pisngi tinamaan. Nakalampas man dulo ng pana ko sa kabila, kaya dito makakabunot. Salamat Lord na marami, walang sawang pasalamat sa magandang biyaya naman ngayong gabi. Pinagkaloob mo sa aming apat na naman. Dito pala sila nakapisto sa pinakambabaw, sa 15 dipa. Wala doon sa pinakanlalim, sa 20 dipa or 30 dipa, wala, ani sa babaw. Hanap tayo uli, sana may kasamahan pa. Dito sa butas atin silipin. Anong isdain kaya ito? Uy, kanuping, naalan kayang ulo kaya na ito? Na ito yung ulo. Makakasuot pa, makakalayas pa. Salamat at nagpahuli itong kanuping na malaki. Ayos yung pandaradagdag na naman, pambigas pag naibinta. Hanap tayo ling isda, naroon nakasuot. Kanuping uli mga kapaders. Huli ka na naman. Ayan mga kapaders, naroon yung kasamahan ko, nag-ahon na, iniwan ako sa ilalim ng dagat. Malutang na rin ako, madaya kayo, iniwanan ninyo ako. Salamat bahura dito sa mga isdang nahuli namin sa iyo. Maahon na ako mga kapaders, mauwi na. Dito na kami sa tabi, di na ako nagbidyo sa laot dahil maulan mga kapaders, malakas kaya ang hangin habagat, nagkukulog kidlat pa. Ito na nga pala aming nahuli. Doon sa kalaliman, bahura ang pinuntahan na maraming lapu-lapu.
Ayan, mga sibungin mga kapaders, saka mga agat, nakapaling kasamahan ko. Ayan, samaral, mga kanuping na malaki. At saka sibungin. Ayos na ito. Salamat Lord na marami na naman sa biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat. Mayroon pa yung mga kasamahan niya nasa planggana. Papakita ko sa inyo mga kapaders. Na ito pa yung mga kasamahan na yan nasa planggana. Pinipili ng kasamahan ko. At yung buyer pinuntahan na. Ayos na ito. Ayan mga kapaders, abang-abang lang bukas kung magkano kikitain sa isda na ito lahat-lahat. At kung magkano yung papartihin namin bawat isa. Siya nga pala, meron pa pala mga kapaders na ito, naitimbang ng kasamahan ko, hindi ko na videohan. Meron pa rin nasalang sa timbangan, 7 kilos, ayos na yan. Kulang-kulang 1,000 lang binta na mga kapaders bukas. Bukod pa yung hindi naitimbang. Ayun, yung mga kasamahan. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na aming kabintahan lahat-lahat dun sa isda. 2,700 ang gastos, 308. Ang natira, 2,392 divide 5 mga kapaders. Ito ang partida bawat isa, 478. Ayos na naman ito. Meron kami pambigas na ito, pang 5 kilo. Ayan mga kapaders, abang-abang ulit sa ating panibagong adventure sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maraming salamat din sa mga ni-skip ng ads. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.